Nalaglag. Hindi mo nalaglag.
Ay.
Totoo.
Ulo ah.
Ah, di Siguro yan.
Oh. Ground.
Nalaglag. Iso mo ni. So. Ah.
It's just like
Yan mo ni. Ayan guys, namahinga yung pick up dito sa sementeryo ng ano yan?
um Forest Lake
Forest Lake yan. Sana okay guys yung driver niyan.
It's just grabe na.
Hmm. Kung di naka-helmet, di naka-seatbelt, mati.
Oo.
Yun na.
Boom na siya. Okay guys, kami lang dito ni Papa na dalawa.
Na, kami lang dalawa.
Wala yung dalawa.
Binidyoan mi lang guys yung nahulog na pick up kagabi. Kasi pagdaan ko dyan guys kahapon, uh, wala pa yan dyan guys.
Oo.
Siguro mga umaga yan guys.
Mm. Kasi guys, mag-graduate na ako. And yeah, practice kasi.
<coughs> Practice kami ngayon.
General rehearsal. Mamaya namin isusundo yung dalawa.
Drive, ano lang guys, safe yung mga nag-uwi galing vacation.
Mm.
At yung iba ay puyat pa. Drive safe kayo guys. Lagi.
Yes.